Nationwide.
Ito hong ligtas na pag-uwi ng mga Pinoy mula Israel at Iran, pinatitiyak ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
I have directed
Mahigpit ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa mga ahensya ng pamahalaan na gawin ang mga kinakailangang hakbang upang matulungan ang mga Pilipinong nais umuwi mula sa Israel at Iran kasunod ng pagtaas ng Alert Level three sa dalawang bansa dahil sa tumitinding tensyon. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na personal na nakaalalay si Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac sa unang batch na twenty-six na Pilipinong nag-avail ng Voluntary Repatriation Program mula sa Israel, habang higit dalawang daan pa ang kasalukuyang pinoproseso para sa kanilang pagbabalik sa bansa at ang ilan ay pinili pa rin daw na manatili sa kanilang trabaho. Ayon sa Pangulo, nakapagbigay na ng food packs at tulong pinansyal ang gobyerno sa mga Filipino roon. Marami rin sa kanila ay pansamantalang nanunuluyan sa Migrant Workers Hostel. Habang patuloy pang binabantayan ng gobyerno ang kalagayan ng isang Pilipinang caregiver na nakakonfine pa rin sa hospital. Stable na raw ang kanyang kondisyon pero nananatili pa siyang naka-oxygen support at ventilator. Ayon kay Pangulong Marcos, constant ang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan sa pamilya ng naturang O F W. Sa Iran naman, inaasahang pauuwiin din sa mga susunod na araw ang walong Pilipino. Samantala, sa pagdating sa Pilipinas ng mga repatriated O F W, tiniyak ng punong ehekutibo na may matatanggap silang tulong.
Upon arrival in the Philippines, they will receive immediate support from the government, including a hundred fifty thousand pesos in immediate assistance, some accommodation, transport, and livelihood support with training vouchers to help them recover and to start again. And for those who choose to stay home for good, we will be there to help with skills training, job matching, startup capital, and support to begin a small business or find new opportunities. I urge our fellow Filipinos to coordinate with our embassies and intelligence.
Hinihikayat naman ng pamahalaan ng mga Pilipino sa Israel at Iran na agad makipag-ugnayan sa embahada at konsulado para sa gabay at tulong.
Please follow their guidance. Inform them of your situation and do not hesitate to ask.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Your government continues to act and is ready to serve protect your safety and well-being. Nothing is more important than safety.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Yummy Vit E S two Oral Drops. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And stunting now!